Hello po, mga kabebe, magandang buhay po sa lahat. So, nagbabalik na naman po yung Marites ng Bukidnon. So, ayun nga po, mga kabebe, mag-a-update na naman po ulit tayo sa mga alagang itik po natin. Dito na area po, mga kabebe, ay ito po yung mga dumalaga ko pong itik na 6 months na po ngayon. So, yun nga po yung imamarites natin kung may mga itlog na ba, ano na bang mga ganapan, kung saan na ba nalagay yung mga alagang itik natin, nandun na ba sa Jupiter or andito po nagpakalat-kalat lang sa Bukidnon area. So, yun nga po, mga kabebe. So, ito nga po yun, mga kabebe, bagong area, bagong pag-asa. So, sa nakikita nyo naman po, mga kabebe, ay nag-boundary na naman po ulit tayo ng net. So, ito po yung mga itik po natin na dumalaga po. So, ilang buwan na po ba itong mga alagang itik natin? So, ito pong mga itik po natin, mga kabebe, ay 6 months na po sila. So, may itlog na po ba yung mga alagang itik natin na 6 months? Yes po, mga kabebe, nangingitlog po itong mga alagang itik natin. 5 buwan pa lang po mahigit ay nakaitlog na po itong mga alagang itik natin. So ilang itlog ba yung meron tayo sa mga dumalaga natin? So meron po tayong nakikita 6 na piraso lang po, mga kabebe. At least po ay may nakikita na po talaga tayo na nagbe-breeding po itong mga alagang itik natin. So yun nga po, mga kabebe, shout out po sa mga kabebe po natin na nag-iwan po ng mga komento. Maraming salamat po sa suporta nyo po, mga kabebe, at sasagutin ko po yung mga katanungan nyo. So ito nga po yung katanungan nga din po ng kabebe natin. Yun nga po, mga kabebe, kasi nga po ay nag-update nga po ako kahapon sa area na pinaglagyan po ng mga alagang itik natin. So yung suggestion po ng kabebe natin, thank you so much po, sir, sa komento nyo na ilipat ko na daw po itong mga alagang itik ko. So, dalawang grupo po kasi itong mga alagang itik ko, mga kabebe. Yung mga dumalaga ko po ay nasa ibang barangay, tas yung inahin ko po ay nasa ibang barangay din. So, dalawang grupo po yung mga alagang itik ko. So, yung inahin ko po talaga is ngayon ay medyo okay naman po yung area, samantalang dito po talaga sa mga dumalaga ko, masasabi ko po talaga na malawak po talaga yung area na paglalagyan. So, shout out din po sa kabibi po din natin, nagtatanong din po siya kung magkano nga po ba daw ngayon yung fresh egg po ng itlog ng itik. Sa ngayon po talaga, madam or boss, sir, is yung isang piraso po ng itlog ngayon is nasa 12 pesos or 13 pesos dito po sa Bukidnon. Pero depende pa din po yun, kabebe, sa area, kung anong area po yung itik natin. Kasi nga ay nagbabase din po talaga tayo sa area kung yung itlog ba dito na area ay konti lang. So masasabi natin na Mahal po talaga yung value po ng isang itlog ngayon. So nakadepende pa din po yun sa area, mga kabebe. So yun nga po, mga kabebe, andito na nga po tayo sa bagong area. Ito na po yun, kabebe, yung tinatanong mo nga, ililipat nga po natin itong mga alagang itik natin. At ito nga po ngayon nakikita nyo, ito po yung mga itik po natin na dumalaga. So yun nga po, mga kabebe, ito din po yung katanungan din po at komento ng kabebe natin. Shout out po sa iyo, kabebe, at sasagutin din po natin yung katanungan niya po. Ito nga pong komento nga po ng kabebe natin, mga kabebe, ay relate na relate po talaga yung mang-iitik pag ganitong paraan po, free range area. Totoo po yun, mga kabebe, na hindi po ibig sabihin na pinapastol po natin ng mga alagang itik natin is araw-araw po may pera or araw-araw po may itlog. So hindi po ganun, mga kabebe. Hindi po talaga ganun ang mga nangyayari. So expectation versus reality. So ngayon po, mga kabebe, ako nga ay 3 months po talaga na walang egg production po yung mga alagang itik ko, kundi ay trinatravel ko sila or linilipat ko lang po sila sa ibang area at sa ganun ay hindi po talaga masyadong mangayayat itong mga alagang itik natin. At kung sa ibang area na naman po na hinihintay natin, at least ay hindi po talaga sila ganun mangayayat at ready to lay na naman po. So yun nga po, mga kabebe, shout out po talaga. Maraming salamat po talaga kasi ay nakaka-relate po kayo sa akin, sa mga baguhan pa lang po at sa gusto pa lang magsimula. Pag ganitong free range area po talaga yung gustong paraan nyo, ay masasabi ko po talaga sa inyo katulad nito. Tingnan nyo naman po, mga kabebe, yung mga nangyayari dito. Kaliwat kanan po talaga yung mang-iitik. Tas yung boundary po talaga natin, mga kabebe, ay neat lang po talaga. So ito pong itik, mga kabebe, na nakikita nyo dyan sa kapalayan na ibang nagmamay-ari po dyan. At dito din po naman sa area sa may kalsada ay iba din po ang nagmamay-ari. So paano po tayo makakaitlog ng ganitong sitwasyon po, mga kabebe? So kami lang po talagang nakaka-relate ng ganitong sitwasyon. Kung ikaw ay ganitong paraan na pinapastol lang yung mga alagang itik mo, <laughs> congrats, kasi marami po tayong nakaka-relate nito. So hindi lang po talaga ako yung mangiitik, mga kabebe. So ito din po talaga yung problema ko po talaga. Kaya until now ay napakahirap po para sa atin na makita po yung egg production. Kaya 3 months po talaga na zero income po talaga tayo. Maliban na lang po talaga, mga kabebe, kung may pang-finance po talaga tayo sa mga alagang itik natin. At ito nga po, mga kabebe, malawak po talaga yung area na paglalagyan natin sa ngayon. So ito nga po yun mga kabebe, ganito po talaga yung realidad pagpastulan na po talaga sa area. Pahirapan pa din po talaga. So shout out din po mga kabebe at sasagutin din po natin yung katanungan din po at komento ng kabebe natin. Ito nga po yung komento ng kabebe natin. Ilan po lahat ng mga itik mo? Dapat po sana ay paglagyan yung maraming kuhol. So yun nga po mga kabebe, sasagutin po natin yung katanungan po ng kabebe natin. So bali lahat po ng itik ko ay nasa 2,000 heads po na mga itik po mga kabebe. May mga dumalaga po ako na 6 months at may mga inahin din po akong inaalagaan. So yun po yung problema ko mga kabebe, kaya mahirap po para sa akin na magpinance po sa mga alagang itik ko ng duck layer kasi ay dalawang grupo po yung hinahawakan ko ngayon. At sa kabilang grupo, ganun din po yung problema ko, walang itlog. At ito po yung sitwasyon po talaga dito mga kabebe, kaya until now ay wala po talaga akong naiipon. So nakikita nyo naman po talaga na marami po talagang kulungan ng mga itik. At ito po yung nakikitang itik nyo mga kabebe ay ibang grupo pa din po talaga ito. So bali dito na area po mga kabebe ay nasa 10 grupo po kami mga kabebe. Iba-iba po yung mga nagmamay-ari at yung boundary lang po talaga natin ay neat lang po at ilang kahon lang po yung pinapastulan natin sa mga alagang itik natin. So hindi po talaga madali yung sitwasyon. Lalong-lalo na ay baguhan pa lang po tayo, dapat po talaga ay mataas po talaga yung pasensya po natin mga kabebe pag ganitong pastol lang po talaga yung paraan natin. So yun nga po mga kabebe, disclaimer lang din po sa mga mangiitik, hindi ko naman po linalahat yung pag-aalaga ng itik na ganito na mahirap yung sitwasyon. Ang problema lang po talaga dito sa Bukidnon ay sobrang dami po talaga ng mangiitik, kaya sobrang ipitan po talaga. At kung ano lang po talaga yung pinapastulan natin ay doon lang din po talaga tayo nagbabase sa egg production. At ito nga po mga kabebe, ito nga po yung mga alagang itik natin na dumalaga. So medyo may nakikita na po talaga tayong improvement kumpara nga po nung mga nakaraang buwan. Alam mo ba mga kabebe, lalong-lalo ay baguhan ka pa lang, kahit ilang buwan na po itong mga alagang itik natin, kahit pa sabihin natin 6 to 7, 8, 9, kung yung mga alagang itik natin is kulang po ng patuka ay hindi po talaga yan sila mangingitlog. At may matatawag din po tayong early stage na molting stage. Yung pinaka-worst na po yun mga kabebe na dumalaga po yung itik natin. Ang mga dahilan po talaga nun ay sa susunod na vlog ko na po. <laughs> Charis. So yun nga po mga kabebe, ito nga po yung area, napakalawak na. So itong nakikita nyo naman po na itik mga kabebe, ibang grupo na naman po dyan. So paulit-ulit lang po talaga yung binabanggit ko. Pero ito po talaga mga kabebe, sinishare ko lang po talaga sa inyo at baka kasi ay nagtataka kayo ba na Bakit lagi na lang akong nag-upload ng puro problema, hindi man lang ako makapag-share sa inyo ng mga positibong bagay? So maganda naman po talaga yung pag-iitik, mga kabebe. Ang problema lang po talaga is yung area na paglalagyan natin. Kung yun nga po, mga kabebe, napakaganda po talagang idea din po talaga pag may extra money tayong pang-finance po sa mga alagang itik natin at sa ganun ay makaitlog po itong mga alagang itik natin, mga kabebe. So kailangan po talaga natin ng extra money, hindi porket na pinapastol lang itong mga alagang itik natin is tiba-tiba na po talaga yung egg production. So hindi po ganun yung iisipin natin, mga kabebe, kasi walang magaling dito sa pastulan kung wala ka naman po talagang pang-finance. So ito po yung isang example po, mga kabebe, na pag-aalaga ng itik na pwede nating gawin na maging balanse po yung pagkain sa mga alagang itik kung yung area ay walang kuhol, kundi halos palay na lang po yung nakakain po ng mga alagang itik natin. Pero bago yun, mga kabebe, ito nga po yung mga dumalaga natin. Napakaganda din po, mga kabebe, na bago natin sila ikulong ay ito nga, pa-swimming-swimming pa din po natin sila paminsan-minsan. Napaka-importante po talaga, mga kabebe, sa mga alagang itik natin yung paliguan. Number one po talaga na kailangan natin yun kahit walang masyadong makain yung area. Importante po talaga ay nakakaligo po yung mga alagang itik natin kasi yung katawan nga po ng mga alagang itik natin is mainit po. So ito nga po yun, mga kabebe, ibang grupo pa din po itong sinishare ko sa inyo, itong nakikita nyong video. So ito po yung isang example, mga kabebe, na ginagawa ng kababayan nating mangiitik. Ito pong itik niya, mga kabebe, medyo marami-rami din po yung mga alagang itik niya. Kaya ang nangyari po ay hinati niya din po sa dalawang grupo itong mga alagang itik niya. At sa ganun ay makaitlog at hindi po nag-aagawan po ng pagkain itong mga alagang itik natin. At yun nga po, mga kabebe, ang ginagawa nga po ng kabayan natin na mangitik is a 50% organic po at 50% na duck layer. So napakaganda po talaga, mga kabebe, yung pag-aalaga ng itik kumpara po na i-poultry natin na 100% po talaga natin silang ida-duck layer. So ito po yung 6 months natin na itik, mga kabebe, ito po ay babae. So ito po yung example po talaga, mga kabebe, na pag may pera lang po talaga tayo na pang-finance po sa mga alagang itik natin na duck layer is napakaganda po talaga, mga kabebe, kasi nga 50% organic tayo, 50% na duck layer. Saan pa tayo kukuha ng ganong negosyo, mga kabebe? So yun nga po, mga kabebe, ito nga po yung sinishare ko sa inyo ay ito nga po yung base lang din po sa karanasan dito sa mundo ng duck farming. So yun nga po, mga kabebe. Maraming maraming salamat po talaga sa suporta nyo po. Malayong duckgirl ng Bukidnon ang nagsasabing magandang buhay po sa lahat.